Lagi mo ko inaasar.
<laughs> Ano ka ba kasi? Joke lang yon. Alam mo, ikaw, kahit bao pa yan laman ng brain mo, love pa din kita. Kasi best friend kita.
Oo nga. Best friends nga tayo. At dahil best friend nga kita, at para patunayan nga sa'yo na may laman tong utak ko, ginawa kita ng tula.
Talaga? Ginawa mo ako ng tula?
Oo naman.
<laughs>
Aminin mo, gusto mong marinig na.
Oh, you know how much I love poems. Nalala mo, yung mga tulang ginawa ko, kinomposan ko pa ng music. Sige nga, parinig nga.
Pakinggan mo ah.
<laughs>
Ito na. Sa hindi inaasahang pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nagdugtong, damang-dama na ang ugong nito.
Sa hindi inaasahang pagtagpo ng mga mundo, may minsan lang na nagdugtong, damang-dama mo ang ugong nito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat
Na hinding-hindi ko ipaparanas sa'yo.
ko ipararanas sa'yo?
Ibinubunyag ka ng mga matang
Ibinubunyag,
sumisigaw ng pagsinta.
ba't di papatulan pagsuyong nagkulang? Tayong umaasang hilag at kanluran, ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ako ang sasagip sa'yo. Ba't di papatulan pagsuyong nagkulang? Tayong umaasang hilag at kanluran, ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ako ang sasagip sa'yo.
Naririto ako. Nakikinig sa'yo. Pauline, I'm sorry. I'm sorry, hindi ko sinasadyang bastusin ka.
Bitawan mo ako.
Please, I'm sorry, Pauline.
Bitawan mo ako.
Pauline, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Yaya! Yaya!
Pauline, I'm sorry, please.
Bitawan mo ako dyan.
Please, Pauline.
Pau, Pau!
Hindi ko sinasadyang bastusin ka.
Yaya!
Ano nangyayari dito? Bakit? Ano nangyayari? Pau, Pau!
Yaya, pasok mo na ako sa loob, please.
Oh, sige. Oh, oh, step, step. Okay. Dahan-dahan lang. Okay.